Hello po guys, ako si Elijah. Tapos mag ano tayo? Uy, may hippo dito. Gusto ko mag-picture. Hippo, come here. Si hippo naman ayaw mag... Wait lang. Hindi ako alam paano mag-ano dito. Maglabas dito. Mag-ano na lang ako, parang si Tarzan. Nasaan kaya yung rhino? Nasaan kaya? Ayun. Chicken? Gusto ko kumain yan. Gusto ko kumain ng chicken. Dapat maglagay sila ng KFC sa chicken. Para pag may gutom, may ano na sila. Wow, giraffe. Wait lang. Pipicture kami ni giraffe. Okay, bye-bye. Bye-bye, giraffe. Nasa kaya yung rhino dito? Gusto ko pagkita yon ano nila, yon horn nila. Tapos, nasan kaya yon elephant dito sa game?
Ang shucks, ito ba'y pag-ibig na?
Nasaan yung elephant sa game? Wait lang, tingnan natin, guys. Guys, tingnan natin. Nasaan yung elephant? Crazy Zoo daw. Itong zoo. Uy, kita ko na ang elephant doon. Hindi pala totoo yung elephant. Pero, papipicture kami ni elephant. Ayun. Sulit.
Bakit wala kang internet?
Okay. Hot dog. Ha, hot dog. Oh, ha, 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 hot dog. Nasaan kaya yun? Uy, lion. Pipicture kami ni lion. Alam mo ano yung lion? Si Simba yon.
Si Simba yon, totoo. Hindi yon ibang lion. Saan kaya yun iba? Rhino, nasa at elephant, balyena, nasaan kayo?
Ito ang balyena nagtulog.
Nasaan kaya yon? Ano ba to? Deer? Okay, picture kami ni deer. May nagsabi daw may alligator. Nasaan yung alligator? Tiger! Picture kami ni tiger. Eh, ano ba yan?
May card ka ba?
Yes. Kamukhang herbivore yun mga tiger.
Ano ko, di ko
Bakit lumilipad ako? Saan kaya yon mga rhino? Uy, baboy! May baboy dito. Nasaan kaya yung biik? May baboy naman dito eh. So kami ni baboy like. Oh. Kita ko na yung mga elephant. At ano ba to? Capybara? Capybara. Capybara. Elephant, i-grab mo ko sa trunk mo. Punta ako dito. Picture kami.
Nangambon.
Nasaan kaya yung monkey? Ano naman? Nasaan kaya yung monkey? Ano yun? Ah, river hog pala. Hindi baboy. Ano yung river hog? At ano ba to? Gorilla. Gorilla.
U, A, U, A, U, A, U, A. Uy, dinosaur ba yan? Ah, ano ba yan? Dinosaur? Chimpanzee. Panda! Gusto ko mag-picture kami ni Panda. Si Po ba yan? Nasaan yung dumpling niya? At yung noodle niya? Nasaan kaya yon mga crocodile? Gusto ko... Ah, nasa entrance pala yung mga crocodile. Mga crocodile. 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 Yo! Palaka! Bakit may palaka dito? Pero siyempre, magpicture kami ni palaka. Baka poison ng palaka sila. Alam ko yan, may poison ng palaka. Okay, nasan kaya yon? Crocodile? Crocodile? Crocodile, crocodile, crocodile. Crocodile! Nasaan ka? Crocodile, nasaan ka kaya? Crocodile, nasaan kaya? Ikaw? Eh, nasaan kaya yung crocodile? Hindi ako makahanap. Ala, lost ako. Nasaan kaya yung crocodile? Mga crocodile, kakagatin ako. Yung mga crocodile. Okay, nasaan yung crocodile na? Welcome to the Cola Store!
Ano ba yan? Skeleton? Bakit may skeleton dito? At nasan din yung crocodile? Crocodile, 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 crocodile. Ah, parang nahanap ko na yung crocodile. Hanap ko na yung crocodile.
Cheeseburger. Cheeseburger. Cheeseburger.
Yummy. Cheeseburger.
Pizza! Pizza!
Hello po, polar bear. Gusto mo ng pizza? Masarap yung pizza dito. O kaya gusto mo sea lion? Ah, walrus pala. Gusto mo? Ayaw mo? Ako na lang yung kakainin ito. Punta na tayo sa mga crocodile at alligator.
Tapos na ka. Ay! Nandiyan na pala kayo eh! Ay, wait lang, wait lang.
Kunin ko, magano na ako.
Ano na sila nanay? <laughs> EJ, nandito sila nanay.
Bye-bye po guys. Wait lang, pipicture muna.
Pababa ako.
Uy, crocodile, kagatin mo ko. Kaya,
EJ, come here.
bye-bye po guys.